Yan mga idol, sa mga buyer ng kalabasa ha, huwag nyo naman masyadong baratin. five pesos per kilo.
Bili sila ng five, tapos pasa nila doon sa mga binibinta nila fifteen.
Oh. fifteen.
Hmm, mayan naman kayo.
Ayun oh. Yan, ganyan kahirap mga idol. Ganito kataas yung pinag-harvestan ng kalabasa tapos bibili na ng five pesos per kilo. Yan. Pasend naman star sa mga naawa dyan.
Sa kilid ko naman.
Yan oh. Kalabasa natin. Ganito oh. Mga six kilos siguro to no.
Oh, nasa six.
six kilos to ng kalabasa oh.
Mas maganda yun na.
thirty pesos lang yan. Pero sa palengke, ten pesos mo isang slice lang.
Karang kat, karang lang kat.
ten pesos mo, ito lang.
Oo, dalawang slice lang.
Lang ko mauhaw ba?
Ayan oh, yung doon. Grabe, sobrang mura ng mga kalabasa.
<laughs> Ato pinakadako gulay.
Damo gyapon dito?
Nami nagkaon
Mas damo dito.
Mas damo dito, Mar.
buton mo.
Ato, ako dako tong tumpok ko.
Ah, yun oh, yun pala mga idol oh, yun oh.
To seven hundred na dira.
Ayan oh.
Isang tumpok lang.
Isang tumpok. Mabigat kasi yung kalabasa, mga seven hundred kilos daw yan mga idol oh. Ito.
Isang tumpok lang yun. Yan ang kinuha niya na may kahoy.
Yan.
Ito.
Yan. Ganito kataas mga idol. Hindi kasi siya pwedeng buhatin papunta sa baba.
Maliit pa to, Jor.
Kaya ang ginagawa, yan, pasa-pasa. Oh.
Tinamaan ng ulan. Hindi kayo gaano lumaki, Jor.
Yun.
No.
Okay na na.
Hmm. Medyo mahirap kasi mabigat.
Mabigat guys, mabigat. Tag twenty kilos yung isa guys.
<laughs>
Sobrang bigat.
Yan oh.
Tepa.
Yan. Tapos bayad pa sa tao, four hundred per day.
Nagkamaya kikatambala mo.
Hmm.
Layo pa to.
Dan bala na.
Doon pa oh.
Mga ilang, mga ilang pasa pa, Mar?
Dalawa pa yan. Bago makaabot doon sa pwede, pwede kargahan ng kabayo.
Dalawang pasa pa papunta.
Tandal ko ugma katong Kami to pagtindog Madrigal, lubok ang heel niya.
Dalawang pasa pa yan siya mga idol hanggang doon. Oh. Hmm?
Malaking bundok yan doon.
Bundok pa kasi.
Uy!
Hindi na kasi yan dito mapasok na kabayo mga idol.
Nangat.
Kaya ginagawa, pasa-pasa papunta doon.
Binata kalambing sa atong partner ni karon. Kapoy na.
Kaya, Japon na. Kaya. Kaya, Japon na. Ugasan mo lang na ag sabunan. Humot na.
Binata ka anak-anak ni karon.
Mangisog mo na kung pasimuton.
Bayo kong kabayo.
<laughs>
<laughs>
Ingati kong kabayo.
Dasig ba? Ni kuha niya dayon ba?
Yan, after harvest, ito na. Karga na sa kabayo. Yun, oh. Kasi hindi, hindi pwedeng kabayo at tao yung magkarga. Mabigat. Ayan.
Istugra.
Yan, ganyan po magkarga mga idol. fifteen pesos. Pila-pila ang sako, boss?
twenty.
Ah, twenty pesos ang isang sako ng ano, hauling ng kabayo.
Oh. Ini bunyi.
Yan, pupunta doon, no.
Tapos ganyan. Tatlong sako ang pinakarga ng kabayo mga idol. Yan, nasa seventy pesos. Ah, seventy pesos. seventy kilos pong isang sako ata. fifty. fifty to seventy kilos ang bigat ng sako.
Sabunit eh.
Kaya,
Uy, plaster na ito. Ay, di onggol. Ayaw lang kata mga higot. Urot nga nagkahulog ro. Okay.
yan. Alright, yan, ganyan. Ganyan kahirap.
Ay, anak ako, ah, wala pa na. Dira.
<coughs>
Okay. Down.
Yan.
Ano, plaster na. Na, kaya na. Dira lang. Dira lang oh. Dito. Dira. Dala ko na.
<clears throat>
Tayo. Okay. Di pa.
Yan, plaster.
Tayo pa. Oh. Kaya na.
Ganyan. Alright. Tapos, ang pagdadalhan dito, ganyan, no? Ayan, papunta doon sa baba. Ay, sobrang taas. Hanggang doon. Kaya hindi pwedeng tao kasi hindi siya ma, ano, kaya. Yan na. Nakakaon na ng kabayo, bay.
Ikaw kaon eh.
Wala ay kang kaon. Unya nga po ni, no, maka paway. Ay, may simento man diri, oh. May simento. Yan. Tapos, dagdagan pa ng isa, no?
Ha? Oh, dagdagan pa.
Dagdagan pa ng isa. Yan. Tatali sa isa.
Obra ko to.
<clears throat>
Ay, maipit.
Ano? Oh.
Hmm.
Balabag, balabag. Sanay na po yung kabayo mga idol.
Way ginatag kabayo. Way.
<coughs> Sorry. Yan, sanay na yung kabayo.
Balance, balance.
Mga pila ka kilo isa kasako?
Ah, uh, ano, mga
May seventy.
seventy sobra.
seventy sobra.
Hmm.
So mga two hundred kilos lahat, no?
Oh, mga
<clears throat>
sobra dos.
Sobra two hundred.
two hundred.
Ilang trip na ng kabayo?
Pito na nino ay Num.
Ano?
Ay. O kauno man eh.
Kapito ni kapito.
Pito na ni.
Kapito na.
Dua naman eh. Dua naman to kare.
Mula kayo ng umaga, kapito na.
Diretso man to gina.
<clears throat>
Asa?
Ay, kapito na eh.
Yung paano na?
Pito na ni.
Hmm. Yan. Tapos, pag mga thirty, pahinga na siya.
Oo.
Yan, dalawang balik na lang. Yan.
Hindi.
Yan. Sanay na to, no? Sanay na.
Sanay na.
Yan, no? Yan ang mga kabayo, oh.
Wag sa plano bukat man.
two hundred kilos, kalabasa. Oh.
Oh.
Astig, oh. Yan, dandahan pababa.
Dala nyo dito. Dala nyo.
Hindi ka manghabol mo.
Yan, harvesting kalabasa dito sa bundok mga idol. Yan siya, ganyan siya, oh.
Hello guys, harvest sa kalabasa guys.
Yan, pasa-pasa lang.
Ayaw kaulaw guys, kinabuhi sa bukid guys.
<laughs> Ganito yung buhay sa bundok mga idol.
Pangabuhi sa uma, hindi ko gid ikambyo siling nyo.
<laughs> So ganyan, oh. So diyan po na inipon yung kalabasa, diyan pasa-pasa hanggang doon sa baba mga idol.
Ito yung buhay ng walang hanggang guys.
Ano, ano, ano?
Kusuga, kusuga eh. Kusuga kay na record.
Hmm.
Buhay na walang hanggang guys.
Buhay na walang hanggan mga idol, oh. Hanggang doon sa baba ang pagpasa.
Tubig bi, maluoy ka bi.
<laughs> Ganyan kataas yung pinag-harvestan natin.
Uga-uga akong tutukan bi. Ay!
Hmm.
Wala, naligid na.
Yan, parang umuulan pa talaga mga idol.
Bye-bye! Oh, na, na lang ito sa ubos.
<clears throat>
Wala ay, naligid ra biya.
Ay, paligid.
Be, dala dir tubig bi, lihok. Ayaw na nang ipagi sa ilang tubig. Mera pa?
Yan. Ganyan siya mga idol. So sobrang taas. Yan. Yan, dyan na yung ulan.
Ulan guys.
<laughs>
Ay, kak na
Ano yung ulan.
Wow, nice view.
Ayan. Hindi lang kalabasa ang maganda dito, view din.
Inom yose ga.
Yan. Shout out, five pesos per kilo kalabasa.
Sige, suwa. Wala naman na, oy.
Ganito pa kahirap harvestin.
Ito paabigi pauna ni Bibi, dapat dire.
Oh. Shout out sa mga buyer ng kalabasa, five pesos na lang per kilo. Oh. Yan, pasa-pasa tubig.
<laughs> Sige siya ako.
Tapos ganito pa siya kahirap harvestin. So hanggang dyan, no. Yan, oh, mga ganyan na kalabasa, oh.
Budlay niya ako na.
Harvestin isa-isa. Tapos iipunin dyan yung mga kalabasa and then pasa-pasa hanggang doon.
Kuya, please yawan.
Pagdating doon, pasa-pasa naman hanggang makarating po doon siya mga idol.
Ya, wala ko suya. Oh, bi ako na lang. Gamay naman na kayo.
Yan.
Ay, abi ah.
So maliit na area, siguro mga dalawang araw bago matapos harvest dahil sa ganito mga idol. Sobrang hirap. Hindi naman kasi pwede siyang kargahin papunta doon.
Ako na lang natin, bi. Bi, bi, diri, hoy. Abi.
So mas madali pa rin yung pasa-pasa.
<laughs> Maluoy ko Sakot lang.
Yan. <laughs> Kasama tubig, pasa-pasa.
<laughs>
Yan. Wala na, pang one person na lang yung tubig.
Ma.
Hmm.
Ma.
Hmm. Ayan na, oh. Yan, sobrang taas. Ganito yung area na pinag-harvestan ng kalabasa.
Nahinay ka muna og.
Maral ni.
Ano?
Lagi, rulang.
Uy.
Ah, wow, wow, baka ba? <laughs>
Oh, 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 wala naman na tubig.
Oh. <laughs> Wala nang tubig.
Way sulod.
Wala nang sulod.
Wala na dire.
Wala nang laman. Harvest ulit, harvest. Ayan o. five pesos per kilo. Harvesting kalabasa hanggang doon sa baba. Yan, pasa-pasa. Oh, sobrang taas. Labay-labay lang, labay-labay. From dyan po yan ang kalabasa mga idol. Yan. Sobrang hirap, five pesos.
Ay, budlay ba yan ang haboy ng layo?
Slug ito kap.
Ha?
Slug ito.
Lugito daw nang. Na? Wa pa. Sibog na po.
Muna madakop ning bao.
Silaw to gid. Naman na.
Tarungin nyo ba?
Hmm.
Oh, yeah.
Tarungin nyo magsalo ba?
Lay, di ka sa ubos ya, hindi dira.
Grabe, five pesos na lang kilo.
Yeah.
fifty.
Shout out, five pesos na lang per kilo.
ninety.
Ayan o. Yan, pasa-pasa. Kalabasa.
Tarungin mo ha.
Hmm.
Magsalamin tayo kasi
Be, be, lantaw sa harvester ta be?
sabi na ka nakakalinaw daw ng mata.
Ay, ay, ay. Ha? Madilim ang kalabasa?
Nakakalinaw ng mata. Kaya naglagay ako nito.
Ay, ay.
Malinaw pa rin.
<laughs> Hmm.
Silaw, oy. Always taga smile ani ba kasi.
Ah.
Ah, dili na siya dyan. Dala kaya.
Hmm.
Kaya pa-video daw ko be.
Mayara pa dira ka?
Kargata.
Ate guys. Ay, damo pa diri oh. Ala, Diyos ko. Diri na ni, diri na. Diri na mahilak ang mga babae.
Harvest na.
Yay.
Ah, mag-harvest pa mo ulit or pasa-pasa pa?
Magpasa pa mi. Daghan pa'y harbisonon diri.
Daraw. Marami pang harvestin.